Objection, but if with the indulgence of
I am allowing. I am allowing the good chairman.
It's just a short question, Mr. Chairman. Kasi Aka Alice Guo is keep on insisting that she refuses to answer question. And sometimes she is invoking right to self-incrimination. Now, tanungin na kita po. With regards to the question of Congressman Arrogancia, in your legit corporation, which is that QJJ, do you believe na wala po kayong violate doon? Any loss in the land?
Mr. Chair, for all the businesses po,
No, I'm just talking about QJJ.
Opo, I invoke my right against self-incrimination po.
Please answer me directly. Yes or no? Do you believe? Or now, the question, what is incriminating, Miss Alice Guo? Alam mo kasi, alam mo, your refusal to answer relevant query from Congressman Arrogancia and all other members since early morning, we will cite you in contempt. We will cite you in contempt, though there is a contempt order from the Senate. You are now detained in Camp Crame. Well, in fact, I will ask the PNP and the court why you were granted to be detained doon sa Philippine Custodial sa center doon sa Camp Crame. Now, if you keep on answering, eh walang, saan incriminating doon? Your case is about Pogo. Your case is about Pogo, and your refusal to answer relevant questions in this committee is contemptible offense. Now, will you answer directly to the question being raised? That will be your last warning. We will cite, I personally will cite you in contempt. At alam mo ba, question of jurisdiction, pag-usapan natin yan. Sarap ng buhay mo doon eh. Well, in fact, PNP, who is the highest official now in the police force, na humawak sa custody ni Alice Guo. Sino po? Kasi, pati security mo. Eh, well, in fact, Quiboloy is detained now, but you, question, your status now is in question because of national security threat. And you are enjoying in the PNP Custodial Center while Quiboloy is detained in ordinary prison cell. Now, you answer, you'll answer or not? Because if you will not, I will cite you in contempt. Question of jurisdiction, pag-usapan yan ng committee to, ng leadership of the House and the court. You are now, tandaan mo ha, if you will be contempted in this committee today, that is a direct contempt and you are under our custody at of this moment. Tandaan mo yan. Unless the committee will not join me for you to be detained in the house premises or you will be detained in the Women's Correctional.
Alam mo, Mr. Chair,
Nakatutok ako dun sa Senate hearing, andun si Mayor Alice. Magbuhat kanina ng alas 10 ng umaga, andito tayo hanggang ngayong oras na ito. Palagi natin nadidinig sa kanya yung right to invoke self-incrimination. Ito na ang pagkakataon para magsalita si Mayor Alice. At naniniwala ako na si Mayor Alice, hindi tayo lolokohin. At naniniwala ako, Mayor Alice, na pag nagkaroon ng executive session, hindi lang yung nagbibigay sa'yo ng death threat ang sasabihin mo, sasabihin mo sa amin kung sino ang nagpaalis sa'yo, kung sino mga public official na yan ang kasabwat mo para umalis ng bansa, kung sino ang mastermind ng POGO, kung sino ang mga high-ranking official ng PNP na nakapayroll sa POGO, kung sino ang mga politikong nasa likod ng POGO na yan. Mayor Alice, huwag mong sayangin yung pagkakataon na ito. Naniniwala ako, matalino kang babae, mahal mo ang bayan ng Bamban, pinaghirapan mo kung ano man ang meron ka. Walang sino man na makatutulong sa'yo kung hindi kami mga congressman nandito. Pasensya na sa mga abogado mo. Sa amin ka makinig sa pagkakataon na ito. Kung ano yung nararamdaman ng puso mo, yun ang sundin mo. Huwag mo munang pakinggan yung dalawang abogado sa kaliwa't kanan mo na yan. Mayor Alice, are you willing to reveal everything kapag pinagbigyan tayo, Mr. Chairman, ng executive session?
Your Honor, if ever po mapagbigyan po ako ng Mr. Chairman po para sa executive session, sasabihin ko po lahat ng totoo at walang kulang, walang dagdag po. Yung mga akusasyon po na sinasabi po nila na marami po akong alam sa ganito, ganito, yung mga hindi po totoo, wala rin po ako talaga masasabi. Ang masasabi ko lang po kung ano lang po yung alam ko po.
Without naming names, Alice, ano yung sasabihin mo sa amin? Paki-enumerate mo lang kung ano yung sasabihin mo para mapag-isipan namin kung ikaw ay karapat-dapat mabigyan ng executive session. Ano yung sasabihin mo sa amin? Anong mga ibubunyag mo sa executive session?
Mr. Chair, ang ano po yung question po na alam ko pong sagutin, sasagutin ko po lahat.
Halimbawa, tanungin ka ngayon ni Congressman Pascual, sinong opisyal ng PNP o ng local government ang tumulong magpatakas sa'yo?
Your Honor, wala pong local government, wala rin pong PNP.
Okay, yung sinasabi ko sa inyo. Okay, please
So in other, Mr. Chair.
Alam mo, Mayor Alice, ano ang karapatan ng mga foreigner na patakasin ka dito?
proceed, Congressman Pascual.
Ano kapangyarihan nila dito para itakas ka? Napaka-imposible naman yan na walang local official na kasabwat ng pagtakas mo.
Your Honor, dahil wala naman po talagang ako nakausap para sa pag-alis po namin, kaya hindi rin po ako pwede mag-fabricate din po.
Wala kang nakausap. Sino ang kumausap sa mga local official dito?
Wala po. Your Honor, isang tao lang po kausap ko po, pero wala po akong kausap na any local po.
Sino yung isang tao na yung nakausap mo, Mayor Alice?
Your Honor, yan po yung sinasabi ko po na ayaw ko pong sabihin po sa public.
Foreigner ba yan o Pilipino?
Yung kausap ko po, foreigner po.
Eh, wala nga mangyayari pagkakaganyan.
Okay, so we all agree that we will not grant her an executive session. So unless there are other questions related to POGO, you may continue, Congressman Pascual.
Thank you, Mr. Chair. Mayor Alice, nung ikaw ay nasa Indonesia na, ano ang plano mo? Tuloy-tuloy ka na ba na magtatago habang buhay kung hindi ka nahuli sa Indonesia?
Your Honor, babalik po.
Babalik ka. Ulitin ko yung tanong ko sa iyo kanina. Kung hindi mo sinagot yung tanong ko kanina kung sino ang nag-convince sa'yo para umalis, tatanong ko naman sa'yo, sino ang nag-encourage sa'yo para bumalik ng Pilipinas?
Your Honor, sarili ko po, una, at after din po na makuha po si Sheila, nag-isip na rin po ako talaga.
Alam mo, Mayor Alice, sa lahat ng tumakas, sa lahat ng nahuli na nagtatago, ikaw lang ang nakita ko na masayang masaya ka, nakangiti ka, relax na relax ka. Pwede bang sabihin mo sa amin anong tunay na reason, anong tunay na dahilan, bakit gano'n ang reaction na nakikita ng buong Pilipinas sa'yo?
Your Honor, ang masasagot ko po dyan, yan po yung pinaka-love language ko po sa mga pamilya ko, sa mga tao nagmamahal po sa akin, to tell them po na okay po ako. Yun lang po, a jolly person lang po ako. Pero kung sa hirap po, sobrang hirap po yung pinagdaanan po.
Please wrap up, Congressman Pascual.
Okay? Thank you, Mr. Chair. Konti lang itatanong ko. Karamihan ng gusto kong itanong ay naitanong din sa kanya buhat kaninang umaga. Ang isang tanong ko sa'yo, Mayor Guo, sinabi mo kanina na undecided ka pa sa pagtakbo mo this coming local election. Kung gano'n, may chance na lumaban ka uli ng mayor?
Your Honor, sa ngayon po, hindi po yan, wala pa po akong naiisip about that po.
Hindi mo kayang sagutin ngayon na ayaw mo na ng politika at hindi ka natatakbong mayor ng Bamban Tarlac.
Your Honor, hindi ko pa yan iniisip po talaga.
Okay?
Thank you po, Your Honor.
Huling tanong na lang. Kanino pa sinasabi na kaya hindi ka masagot dahil nasa korte na ang kaso? May tanong ako sa'yo. Ano yung kaso na nakasampa na sa iyo ngayon na nilabasan ka ng warrant of arrest? Meron na ba?
Your Honor, meron po. I have 8 pending cases po on the court po ngayon. Ang nilabas po nila ngayon na for bail po ay ano po, ombudsman.
Itatanong ko talaga sa'yo, ay bailable. Meron ka bang non-bailable case ngayon na nakasampa sa'yo?
Meron din po.
Non-bailable?
Non-bailable po, DOJ, human trafficking.
Lumabas na ba ang decision?
Hindi ko pa po nakuha po yung documents po doon sa isang lawyer.
So, hindi pa lumalabas. Lahat ng kaso nakasampa sa'yo ngayon, Mayor, ay bailable. Tama ako?
Ang alam ko po, nasampahan na rin po ako ng human trafficking po.
Yes, sinampahan ka, pero wala pang decision doon. Ang tinatanong ko, yung mga nakasampang kaso sa'yo ngayon, bailable lahat, hindi ba?
Your Honor, alam ko po yung sa human trafficking po sa Pasig, may decision na po.
Lumabas na ang warrant of arrest?
Okay lang po, Your Honor, consult ko lang po.
Non-bailable?
Tanong ko lang po sa lawyer.
Mr. Chairman, Mr. Chairman, Mr. Chairman, short interjection lang. Alice Guo, Aka Alice Guo, you're not answering the query of the good congressman. At tinatanong niya, yung kaso mo na nakadetain ka. Anong kaso mo?
Bailable ba o hindi? Bailable, tama.
Yung sa ombudsman po.
O bailable. Ang pangalawang tanong ko sa'yo, bakit hindi kayo nagbe-bail? Bailable pala.
Your Honor, hinintayin din po namin yung lumabas po yung isang kaso po.
You're not answering the query. Bakit hindi kayo nag-bail? Magkano bang bail bond supposedly? Magkano?
Mr. Chair, okay lang po. Tanong ko lang po sa lawyer.
Tanungin mo, magkano ang bail bond, Mr.
Po.
Lawyer? Mr. Lawyer, magkano lang? Magkano ang bail bond?
190 po.
Magkano?
190.
190.
190?
180,000.
180,000? And then you didn't bail out? Hindi ka nag-bail?
Mr. Chair, may mga ibang mga contempt pa rin daw pong iba kaya
Mga ano? Eh, hindi. Deliberate move to you. From you. With your lawyer, hindi kayo nag-bail kasi mas gusto mong nakadetain doon sa PNP Custodial Facility. Kaya hindi kayo nag-bail. <clears throat> Ayun yung totoong kwento doon. Huwag na tayo maglokohan dito. Again, you're lying. Because the real reason why you didn't bail out because you want to be detained doon sa PNP Custodial Center. Again, you're lying.